At kamustahin naman natin, Sentol, yung lagay ng traffic ngayong uh, oras na ito. Uh, dyan po sa area ng uh, S L E X naman tayo. Kanina N L E X, ngayon naman po ay alamin natin ang sitwasyon sa S L E X at gayon din po sa Skyway. Kaugnay po niyan ay nasa linya na po ng ating komunikasyon si Sir Leopoldo Jhun Vitug Junior, ang Overall Head, Traffic Safety Management and Security Department ng Skyway o ng M-Corp, ng uh, O M Corporation. Magandang umaga po, Sir June.
Magandang umaga po.
Yes, sir. Opo, kamusta na po ang sitwasyon sa, N, uh, sa S L E X at dyan po sa Skyway ngayong umagang ito? Mm-hmm.
Sa S L E X po at Skyway, ganun din po sa Star, uh, napaka-light traffic po natin ngayon. At sa magdamag po, wala naman po tayong uh, aksidenteng na nai-report.
Ah, ma- Y- yung T P L E X ay sakop din ho ba ninyo, Sir June?
Yes po, uh, hindi po, uh, ganun din po, napaka-light traffic po ng area ng S L E X.
Oh, same situation, ano, Sir June? Maluwag din po ang usad ng mga sasakyan.
Opo.
Mm. Kailan, sir, nangyari yung, ano, yung volume, yung talagang pinaka-peak nitong uh, Undas Exodus palabas ng Metro Manila?
Uh, nung ano po, uh, nung Miyerkules, October thirty, uh, nag-volume na po doon.
Mm-hmm.
Uh, marami na po tayo nag-uwian nung gabi pa lang. Umabot po tayo ng ten to eleven P M at uh, mahaba pa rin ang uh, volume ng sasakyan natin.
Mm-hmm.
Tapos sa uh, kahapon, ang pinaka nag-light traffic na tayo ng uh, ten, ten P M, light traffic na po tayo.
Mm-hmm. May mga ano po dyan, may mga lugar dyan sa S L E X ano po, na nagkakaroon ng build-up pagka may volume ng mga sasakyan. Opo.
Yes po, uh, uh, ito pong mga ano natin, kasi po meron tayong ongoing uh, widening uh, ng kahabaan ng S L E X at Star.
Mm. Ayun. Mm.
Uh, from three lanes dati, ginawa na po natin six lanes to. Ang problema po itong mga lumang mga tulay natin ay three lanes pa rin. Kaya nagkakaroon po tayo doon ng pagsikip.
Mm.
Hindi naman po tumitigil, nagkakaroon lang ng uh, pagbagal yung mga motorista natin doon, mga sasakyan.
Oo. Tapos meron pa rin kayong mga cash lane, ano po, uh, Sir June?
Meron pa rin po at uh, patuloy pa rin po at ina-assist.
Aha.
Ang ginagawa na lang po natin uh, sa cash lane, ayan na lang po naman ang humahaba sa atin mga toll plaza. Uh, kaya dinadagdagan na lang po natin yan ng mga ambulant tellers para ma-assist sila at para mabilis ang, ang flow ng uh, sasakyan.
Oo, para tuloy-tuloy po, ano. Yun pong mga roadworks na nabanggit niyo po kanina, yan po ba ay pansamantalang inihinto nitong kasagsagan ng uh, Undas Exodus?
Yes po.
Yung ito pong widening natin, patuloy pa rin po yan kasi hindi naman po yan nakakaabala sa ano natin, sa daan natin.
Aha. Aha.
At nasa nasa gilid lang po sila, nasa ano ba, embankment lang.
Mhm.
Kasi nandoon naman po ang mga widening natin.
Mhm. Pero yung mga normal roadworks po, yung mga kaila
Ah, yan po, ah, nakatigil po yan lalo na yung mga ano, yung mga naka, makakaapekto doon sa ano, sa flow ng uh, traffic natin.
traffic. Aha. Kailan, kailan ho yan magre-resume, uh, Sir June?
Opo. Siguro po by Monday po ng gabi. Pwede na po ulit ituloy.
Ayun. O, kasi yung bulto naman ng mga pabalik, ano, Sir June, yun naman ang ating inaabatan.
Opo. Yes, ma'am. Ah, expected po ito, uh, Sunday ng gabi, marami na rin pong uh, magta-travel yan pabalik ng Metro Manila. Ganon din po ang, lalo na po ang Monday. Baka sumabay na po riyan lahat.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Yes, uh, Sen- yeah, Sentol, naka, naka-mute po yata kayo, Sentol, yan.
Inyo rin yung inyong ah, hotline number para alam ng mga kababayan natin, motorista.
Yes po, uh, ito po yung hotline numbers natin uh, sa S L E X, uh, zero nine one seven, six eight seven, seven five three nine.
Mm-hmm.
Sa Skyway naman po, uh, zero two five three one eight eight six five five. Sa Star Toll, zero nine one seven, five one one, seven eight two seven at zero four three, seven five six, seven eight seven zero. At yung sa T P L E X po, zero nine one seven, eight eight eight, zero seven one five.
Aha. Sa saan yan pa pwedeng ma- makita ng mabilisan, uh, Sir June, para um, mas mabilis na maipapaabot ng ating mga kababayan yung kanilang ano, kung kailanganin nila ng tulong along the way na sila ay bumabiyahe sa S L E X.
Meron po, uh,
Mm-hmm.
opo, meron po ang meron po tayong ano, uh, pwede po natin pa-download sa atin. Uh, meron po tayong auto-sweep apps na pwede nilang makita po yung balance nila, makakapag-load din sila doon at makakapag-check sila ng real-time traffic situation.
Mm-hmm, mm-hmm. Pero itong mga nabanggit niyong numero, sir, para lang mas madali po sa ating mga motorista, meron po ba kayong Facebook page? Ayan, sir, para doon makita.
Uh, meron po, uh, Twitter po. Meron po kami Twitter, yung uh, at uh, skyway dot, uh, uh, dot skyway somco at official S L E X.
Okay po. And then, wala pa po kayo untoward incident, sir, na naitatala?
Sa magdamag po, uh, wala naman pong uh, reported na uh, aksidente o untoward incident.
Aha. Ayan. At ang atin, oh, ang, ang atin pong dalangin, siyempre, Sir June, magpatuloy ang maayos na biyaheng yan, ano, hanggang sa magtapos itong Undas break.
Opo. Yes po, sana po, para uh, smooth lang po ang biyahe ng ating mga motorista.
Okay po. Marami pong salamat, Sir June.
Maraming salamat, ah, June Vitug Junior.
Maraming salamat.
Ayan po, si Sir Leopoldo Jhun Vitug Junior Uh, kaugnay sa sitwasyon ng S C T E X, uh, ng uh, S L E X, Skyway at ng T P L E X.